May papakilala ko sa'yo, ha?
Sino kayo nito?
Ah, sandali lang, diyan ka lang.
Okay.
Makalilingon na. Ganyan ka lang.
Ah, sige.
Makalilingon.
Ah, sige, ganun.
Sandali lang. Sabi niya one fourth, twenty pesos daw. Nagulat ako, o di ba? Sabay bagsak. Huwag na kayong bumili, hindi ko pinagbibili. Ano ba? Hmm. Galit ba?
Ah, si Kuya Nitoy. Nauna po akong nagbike sa kanya, medyo mabagal siya. Ayan, eh nahuli po siya ngayon, galing po kami ng palengke. Ayan, hindi niya alam na naka-vlog po ito dahil nasa akin yung cellphone. Ayan, ala, ala, ala pa po siyang pakaway-kaway dyan. <laughs> Ah, ayan, kumakaway po si Kuya Nitoy, pa, palapit ng palapit. Ayan, galing po kami ng palengke. Ayan, magandang...
Bakit mo ba ako iniwa? Eh, naka-vlog ba yan?
Ay! Ah, Kuya Nitoy.
Ay, ba't di mo sinasabi?
<laughs> Naka, naka-vlog. Eh, ano, nauna ako sa'yo. Ala, ay, kumuha, kumuhay ka naman doon, Kuya Nitoy, sa may banda ron.
Eh?
Eh, nagulat ka pa nga.
Ayan.
<laughs> Ay, ay.
Eh kasi, hello mga friendship, kasi nakita ko kasi na, na naka, ano siya, binablog pala ako, pero di ko alam, galing kami ng palengke. O, magsalita ka, Tambo. Pag, ba't mo ba ako iniwan?
Yan. Eh, ano, me, syempre, iniintay kong kumuhay kaway ka. <laughs> Medyo mainit si Kuya Nitoy magbike pa mo, no? Eh, kaya inintay ko ngayon, na, nasa akin yung cellphone niya, inuulit ko nga po lang. Kaya ngayon, inintay ko siya, naka-vlog, nagulat pa nga siya kanina.
Ayan. Ito yung service ko, mga friendship.
<laughs>
Ayan, o, di ba?
Yan.
Dito kami.
Nandito po kami sa, ano, sa may, ano, na, Senior Citizen Building.
Senior Citizen Building. Hello.
Yan. Oh.
Ayan, dito na lang kaya tayo mag ano, yung tawag dito.
<laughs>
Ikaw na lang, ipapakita ko ko yung ano, yung mga binili natin, ikaw na lang. O, sige.
Ah, sige. Mga ka-friendship, magandang maga nga po pala sa, sa inyo.
Ah, ganon.
Na, uh, ay, magandang maga nga rin pala kay.
Nagbablog ka na mag-isa dyan, iniwan mo ako.
Ay, Kuya Nitoy, eh, pasensya ka na. Eh, nauna ko sa'yo eh.
Ah, ganon.
Ah, tsaka ikaw na, ikaw na, ngayon ako bida, ikaw hindi <laughs> muna.
Ah, ganon. O, sige na, mamaya.
Hindi ngayon, may extra kontrabida ka lang, bini ka lang sa rin.
O. Ah, ganon.
<laughs>
Hello mga friendship. Eto na, dito kami sa Kubo, dito sa may Senior Citizens Building. Ayan.
Ayan.
Papakita, dito na namin papakita kung ano yung pinamili namin ni Tambo. O, sige, go Tambo. Ikaw magsabi ngayon.
Ako, ako muna bida, mga ka-friendship.
O, sige.
<laughs> Si Kuya Nitoy.
O, ano yung binili natin na yan? Sabi, mabilis lang.
Eh, eto po, eh, eto po yung ano binili namin, yung G G, yung galunggong na tinapa.
Pakita mo, ganun mo. Ayan.
Yan, binili, kaya, binili sa suki ni Kuya Nitoy.
Ipakita mo, hindi masyadong kita.
Yan, tinapa.
O, magkano yan?
Eto, magkano bili natin? twenty thousand pesos. Yan, mga kapre.
Hindi ako makita, hindi ako makita. Ano ba?
Yan.
Ganun mo. Ayan.
Ayan si Kuya Nitoy.
Ayan.
Yan.
Hello. O, di ba extra lang ako ngayon?
<laughs>
O, sige, okay na.
Ito, tinapa.
Ilapag mo na. Ano pa?
Tapos, eto yung celery.
Sige, mag-solo ka.
Yan. Eh, eto yung siglings. Ay, links.
Anong sigle?
<laughs> Si, links.
Anong links? Pakita mo kasi.
Ano, ano ba ito, Kuya Nitoy? Eto, dahon ng sibuyas.
O, ano yan? Hindi ako makita. Ayan. Ayan yung leaks.
Eh, Alex pala. Alex po pala rin, mga kapresyo.
Hindi ako makita, no ba? Ganun mo.
Ya, yan.
Ayan. Yan, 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 yan. Yan.
Yan.
Alam mo magkano yan?
Tsaka, magka, magkano rin kayo nito eh?
Ayan, sinasabi ko sa iyo eh. Pakialam ka na pakialam, hindi mo pala alam. Yan ang eighteen pesos.
<laughs> Ah, eighty. <laughs> eighteen pesos. Yan.
Oh.
Susunod na ano natin, next.
Oh, sige, sige.
Uh, next. Eh, eh, eto yung celery.
Pagbutihin mo. Oh.
Yan.
Oh, magkano?
Celery, magkano to kayo nito?
Ayan na naman. sixteen.
<laughs> Ah, sixty. Ay, sixteen ba?
Ano ka tumingin?
<laughs> sixty pesos po, mga ah, sixteen pesos po mga ka-friendship.
Ayan. sixteen, hindi sixty. Ano ka ba?
Yan. So, uh, susunod, madugo.
O, di ba? Mahal.
Yan.
Ay, <laughs> mo sasabihin yun. O, sige.
<laughs> Eh, eto naman yung siling pampagana, yung tari.
Yan. Sili. Ayan. Anong tari?
Oh, <laughs> yung bula. Magkano to kayo nito? Eh? Limang piso yata po ito.
Ayan, limang piso. Di ba kita?
Ah, limang piso.
Ayan, limang piso yan. O, ayan, may dumarating.
Yan. Dito po kami sa Senior Citizens Building sa Kubo.
Anong building?
Ay, Kubo.
Kubo.
<laughs> Kubo.
Okay.
Uh, tapos ito, supot na wala rin. Ito yung kamatis.
Hindi wala
Kaya mga ka-friendship, ay tinitingnan mo ko nito. <laughs>
<laughs> Yung ano, yung bisita. O, ayan.
Uh, eto mga kamatis, mga ka-friendship, baka malaglag, hindi ko na ano eh. Yan, kala mo lasones na pula.
O, o. O, ano, magkano?
<laughs> Magkano to? Nito ay?
O, yan sinasabi ko sa iyo eh. Nakikialam ka kasi, di mo pala presyo.
<laughs> Ay, sorry.
ten pesos.
Ah, ten pesos lang po pala to. Ako po nga po pala.
singkwenta isang kilo.
Uh, ayan.
Limang piraso.
Uh, limang piraso po. Bukod, bukod sa ano po mga ka-friendship, sa masarap, maganda po yung tokwa ni Aling Jack.
Hirap na hirap ako, di ba?
Kaya doon na lang po kayo bumili sa may gitna ng palengke bago kay Aling Jack.
O, mag o magkano?
Ano, ah, lima twenty lang po ito mga ka-friendship. Ayan.
Ayan, four isa.
Tsaka, four isa. Tsaka ma matigas po yung ano tokwa, hindi kadaka-daka nalulusaw.
Kasing tigas mo, ha?
Ay, hindi.
Ay.
<laughs> Malambot lang ako.
<laughs> Okay.
<laughs> Tapos ito naman po yung taramunding.
Anong taramunding?
<laughs> Sa Kapampangan. Ay, kalamunding.
Anong taramunding?
<laughs> yung, yung kalamansi.
Ah, kalamansi. Ayan.
Sa Kapampangan lang po yung kalamunding yata. Tapos ito po yung ito po yung kalamansi namin binili.
Hindi ako makita. O, magkano yan?
Is ah uh, twenty pe, ay twenty pesos ba ito?
Anong twenty pesos, forty pesos ang kilo?
Ay.
one fourth yan. O, magkano yung one fourth?
Ah, de, de ten thousand pesos.
O, ayan. <laughs> Doon ka tumingin.
<laughs> ten thousand pesos mga ka-friendship.
Huwag ka titingin sa akin. Baka mamaya mahalikan mo ako, di ba?
Ay, eh, hindi ba gano'n? <laughs>
Ba, huwag ka kasing ano, malikot.
Yan. Ito po mga ka-friendship, yung kalamansi, ten pesos. Yan.
O, ayan. O, sino pa? Bilisan mo, o.
Tapos, ito yung seaweeds. Yung seaweed na atay ng sarap na hindi makalimutan ni Kuya Nitoy.
Ayan.
Yan.
O, sige.
Dahil lalo na pag kumakain si Kuya Nitoy ng seaweeds, lalo siyang bumabata.
O, magkano yan?
Ito is twenty pesos lang po ito.
O, di ba? O.
Pero medyo, pero masarap. Kasi medyo konti, malayo tayo sa dagat.
Ayan. May papakilala ko sa'yo, ha?
Sino kayo Nitoy?
Ah, sandali lang. Diyan ka lang.
Okay.
Makalilingon na. Ganyan ka lang.
Ah, sige.
Makalilingon.
Ah, sige. Ganun.
Sandali lang. Eto, mga friendship, ang bisita namin.
<laughs>
Ayan, sinundan kami, lumipat kami. Nandun kami sa kabila.
Ay, may bisita.
Nung lumipat kami, eto, sinundan kami. O, dahil naamoy niya yung tinapa.
Ah.
O, di ba?
Ayan. May bisita pala kami mga friendship.
Ayan, ayan.
Ito, ang pangalan, anong pangalan niya Kuya Nitoy?
Mingmong.
<laughs> Babae ba lalaki?
Tomboy. <laughs> Ay, ano siya, tomboy siya.
<laughs> Yan.
Ayan, may pagka-tomboy. Ayan, oh. Ayan, oh, di ba?
<laughs> Ah, um, maganda naman yung sila.
Gaganda naman nagsisidaan, oh. Oh, di ba? Oh, baka siya meron.
Okay, okay. <laughs>
<laughs> Ayan, may mga dumapi na. Ayan, yung pusa.
Ah.
Ayan, bisita namin, sinundan kami.
Ah. Hindi naman Bimong pangalan niya Kuya Nitoy.
Ano?
Siya si Ningkat.
Ay. Ano to, kinakapatid ni Tambo.
Ay!
O, sige na, babay na.
<laughs> Pusa.
Babay na, mga friendship.
Uh, bye-bye po mga presi.
Uwi na kami.
Magandang umaga po. Ay, ba, ba <laughs> may extra pusa.
Ayan, bye-bye. O, go.
Bye-bye po mga.
Kay Ma'am Juby.
Ay, kay, kay Ma'am Juby nga po pala. Shoutout nga po pala sa'yo.
Ayan. Kumusta tsaka si Sir Glenn?
Tsaka kay, tsaka kay Sir Glenn. Tsaka kay Ma'am, ano yun sa Baguio? Ma'am Babette Cortez.
Babet. Ayan, okay na.
Yes, shoutout nga po.
Tsaka lahat ng mga subscribers tsaka viewers mula rito sa Pilipinas at tsaka sa ibang bansa. Ayan. Hi sa inyong lahat. Kay Sir Kanong Pango. Ayan.
Maraming salamat po sa lahat ng manonood. Thank you po.
Ayan. Ayan mga friendship, magpiprito na tayo ng tokwa. Tokwa na walang baboy. Ayan, di ba Tambo? Ang camera, ang videographer ko, si Tambo.
Ah.
Siya may hawak ng camera. Kamayin na nga natin. Ayan. O, di ba dami? Dalawa lang naman kaming kakain. Ayan. Yung sosobra, iuuwi niya.
Yan.
Ewan ko kung may sosobra, Tambo. Kung wala, pasensya ka.
<laughs>
O, ayan.
Yan, sobrang sarap na naman ang luto ni Kuya Nitoy ay.
Nakuto ka na naman. Ayan. O, sige na, mamaya na ulit. Ayan, friendship, yan na yung last. Ayan, di ko pinakita ko. Nung ina inahon ko yung ano, yung kasama niya, eto siya mga friendship. Ayan, o, inalutong tokwa. Ayan, o, diba? Ayan, magpiprito na tayo ng tinapa. Itong maliliit na tinapa, small but terrible. O, ayan, o. O, diba? Oh. Maliliit siya, pero malasa siya. Ay, tumatalsik. Ayan, o, diba? Diba, Tambo?
Ah.
Ah, oh. Ayan, ay, naku, tumatalsik. Sandali lang mga friendship.
Masarap yan.
Ayan mga friendship. Ito na ang aking niluto, ang aking finished food. Ayan, ito yung, bang, yung galunggong na nangitim. Ito yung tokwa, may mga leeks. Ito yung ano to, tawag dito, celery, kamatis, toyo na may sili. Ayun yung sibuyas na puti. Ayun yung kalamansi. At ito yung seaweeds. O, diba? Sarap ng combination. Ayan. O, bahala na si Tambo. Maghalo-halo mamaya kung kakain na kami mamaya. O, diba? E, close up natin.
Bibili pa tayo.
Ayan. O, diba? Ganda.
Kuya Nitoy, bibili pa tayo halo-halo?
Anong halo-halo?
<laughs> Sabi mo. <laughs>
Ayan. O, diba? Ito yung ano, seaweeds. Ayan, o, diba? Partner ng tokwa. At saka yung, ito yung kalamansi. Ito ang kabuuan. Ito ang ulam, ulam namin ngayon, mga friendship. O, diba? Mukha siyang masarap. O, o ano? Kain na ba tayo, Tambo?
Okay.
Okay lang. Ang sagot niya, oo, okay. O, sige na, babay na mga friendship at
Pagka nagugutom ako, nagiging English speaking ako.
Ah, gano'n. O, sige na, babay na mga friendship at kakain na raw kami. Mag-aalauna na. O, sige, babay na mga friendship.